Hi mga kamami! Welcome back to my channel. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Una sa lahat po, gusto ko kayong batiin ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon po sa inyong lahat, mga kamami. So mga kamami, sa araw na ito gusto ko lamang i-share sa inyo kung ano ang ginawa namin nung Pasko, nung mismong araw ng Pasko. Opo mga kamami. Pero siyempre, una sa lahat, nag-church po muna kami. Siyempre, uunahin po natin pasalamatan si Lord sa buong 2023 na iningatan, ginabayan at pinagpala po tayo sa buong taong 2023. So, dapat po tayo magpasalamat sa ating Panginoon Diyos. So, after po namin mag-church, siyempre po umuwi po muna kami. Tapos po yung nag-rest muna kami ng 2 oras. After that, ang ginawa muna namin ni Mister ay pumunta kami sa mga anak sa Shu, doon sa bahay na isa. Pinasyalan namin yung mga bata. Tapos after po, mga 10 o'clock ay bumalik na ulit kami ni Mister dito dahil aalis kami ng anak ko ng 10:30. So, gusto ko lamang pong i-detalye bakit may mga anak sa kabilang bahay. Kasi po ako byuda, yung mister ko byudo. So, nagpakasal po kami. So, pareho po kaming may anak sa mga namayapa naming asawa. So, yun po, ganun po yun mga kamami. So, nung mga alas 10 na po, doon umuwi na po kami dito sa aming bahay. Mga 10:30 po ay umalis na po kami. Opo. So, pumunta po muna kami, pupunta po kami sa Cafe Josefina. Tapos after that sa Yakiniku Fuji, sa restaurant na kakainin namin. So, update ko kayo mga kamami. So, ayan mga kamami, nandito na kami sa Cafe Josefina. Ayan po, sa Cafe Josefina. So, nag-order ako doon ng lychee juice. Napakasarap po, nakaka-refresh, nakaka-relax dahil sa araw mismo ng Pasko ay napakainit po. So, after namin makainom ng mga drinks sa Cafe Josefina, so nagtuloy na po kami sa Yakiniku Fuji. Ewan ko po kung tama ang pagkasabi ko sa restaurant na kakainan namin. So, update ko po kayo, mga kamami. Ayan, Cafe Josefina. Lychee ito ang ating in-order.
Ayan mga kamami, nandyan na po kami sa Yakiniku Fuji Restaurant. Ayan po, so napakasarap po ng pagkain nila doon. So ipapakita ko po sa inyo yung mga in-order namin. Hindi po kami nag-samchi, yung unlimited. Nag-ano lang po kami, yung ako po nag-noodles, yung ramen, napakasarap po. Yung anak ko, umorder siya ng Maki California at yung kani salad. Opo, hindi ko po alam kung tama ang mga, yung binigkas kong mga pangalan ng menu. So, update ko po ulit kayo mga kamami.
Ayan, mga kamami, nandyan na po kami sa Yakiniku Fuji Restaurant. Ayan po, so napakasarap po ng pagkain nila doon. So ipapakita ko po sa inyo yung mga in-order namin. Hindi po kami nag-samchi, yung unlimited. Nag-ano lang po kami, yung ako po nag-noodles, yung ramen, napakasarap po. Yung anak ko, umorder siya ng Maki California at yung kani salad. Opo, hindi ko po alam kung tama ang mga, yung binigkas kong mga pangalan ng menu. So, update ko po ulit kayo, mga kamami. Kani salad na in-order dito sa Japanese restaurant. So, first time kong i-try ito. So, update ko kayo kung masarap. Ayan ang maki nila dito. Paborito ko yan, mga kamami. Masarap yan, promise. So, ayan, mga kamami, tapos na po kaming kumain sa Yakiniku Restaurant. So, nakauwi na po kami. So, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Isang maligayang Pasko sa inyong lahat. Sana po ang pagpasok ng 2024, mas maraming pagpapala at lalo tayong iingatan ng Diyos at lalo tayong gagabayan. Mag-ingat po tayong lahat. God bless us all po. See you next vlog. Bye! So, hayan, mga kamami, tapos na po kaming kumain sa Yakiniku Restaurant. So, nakauwi na po kami. So, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Isang maligayang Pasko sa inyong lahat. Sana po ang pagpasok ng 2024, mas maraming pagpapala at lalo tayong iingatan ng Diyos at lalo tayong gagabayan. Mag-ingat po tayong lahat. God bless us all po. See you next vlog. Bye!